Mukhang ano na, oh. Mukhang malapit na magbunga yung pinya ng kapitbahay natin dyan. Yung breakfast at Antonio's, mga pinya, yan daw mga pinya niya. So, good morning guys. Magkape tayo. Pag-usapan natin ngayon ang tungkol sa pag-usapan natin ang tungkol sa question ng isang subscriber natin na kailan daw siya pwedeng mag-file ng kaso for damages laban sa kanyang employer na ginawan siya ng kaso for theft at mukhang gawa-gawa lang to, no? Ang ibig niya sabihin dito na magpa-file siya ng malicious prosecution case. Kasi yun usually ang remedy sa mga kaso na ginawa laban sa isang tao na malisyoso ang pagkaka-file, no? Walang probable cause. So malicious prosecution ang tawag doon. Sinabi ng Supreme Court, no, yung definition ng malicious prosecution sa kaso ng Sosmeña versus Bonafe, na sinabi ng Supreme Court, malicious prosecution is an action for damages by one against whom the criminal prosecution has been instituted maliciously, or civil suit or other proceeding after the termination of such prosecution, suit, or other legal proceeding in favor of the defendant. So ang ibig lang sabihin ng definition na yan na yung malicious prosecution, ito yung kaso na isinasampa laban sa nagkaso doon sa taong nagsampa nito na Gawa-gawang kaso na malisyoso, no? Yung criminal prosecution man yan, gaya nga yan, mali-maling qualified theft, malisyosong qualified theft, o kaya yung civil case, basta malisyoso ang pagkaka-file, wala namang basis, walang justifiable reason, at saka kung ano pang legal proceeding, no? So malicious prosecution ang panlaban dyan. Ang tanong, kailan mo pwedeng i-file yan? Nakalagay dyan sa definition na after the termination of such proceeding. So kung sa criminal case, gaya sinabi niya na acquit siya, tapos na yung kaso, then pwede niya nang file ng criminal action for, pwede niya nang file ng malicious prosecution case yung kanyang employer. Yan ang balik niya. Diyan sa malicious prosecution case, pwede siya maningil ng damages dyan. Kung <clears throat> ano yung actual na pinagdaanan niya, actual damages yon, mga ginastos niya. And then yung mga iba pang damages na na-incur niya dahil lang sa ginawang kaso ng kumpanya laban sa kanya, ng employer niya.